Good morning, mga ka-Samar Vibes. Ayan. Medyo madilim pa nga yung dinadaanan ko. So madilim lang sa camera pero dito maliwanag naman. Hindi lang makita masyado sa camera. So mas maganda sana kung medyo maliwanag na para nakikita nyo rin yung daan. So ayan, mga ka-Samar Vibes. Let's go! <laughs> Woo! Good morning!
Medyo namamalat pa nga yung boses ko dahil nga may sipon pa ako, may ubo. Pero okay lang. Kung ganito naman yung view na pupuntahan mo, sulit naman, di ba? So dito lang yan sa ano, Zumarraga, Samar. So now, ang gagawin ko is magme-meditate muna tayo. Meditate. Okay? Meditate muna tayo. So ayun, mga ka-Samar Vibes, sayang wala tayong drone, no? Kung may drone lang tayo, talagang kitang-kita yung view dito sa taas. Kitang-kita talaga lahat. Pero okay lang yan kasi wag natin hanapin yung wala tayo. Enjoy na lang natin kung anong meron tayo, di ba? Tama? <laughs> Malay mo soon magkaroon na rin tayo ng drone, di ba? Manifesting. At ayun, mga ka-Samar Vibes, may mga baka doon, no? May mga baka. Yung baka, baka walang mangyari. Baka sila lang yan, di ba? Yung mga baka-baka sa katawan natin, walang mangyayari dyan. Ang kailangan mo lang gawin, subukan. Baka may mangyari, baka may marating. Ganun dapat. <laughs> Kasi yung baka, duda yan eh, duda. <laughs> Nagdududa ka sa kakayahan mo? Nagdududa ka sa sarili mo? Dapat maniwala ka sa sarili mo kasi sarili mo yan. <laughs> Sarili mo yung kasama mo anytime. Simula nung pinanganak ka dito sa mundo, yung sarili mo, yung kasama mo, at yung mga magulang mo. Okay? Kaya dapat maniwala ka sa sarili mo, maniwala ka sa kakayahan mo na kaya mong abutin lahat ng mga pinapangarap mo dito sa mundo. Naks! <laughs> Iba talaga yung ano, iba talaga yung energy dito sa taas. Nakapagbigay siya ng good vibes.
Positive energy. Napakasarap yung ganitong feelings ba. Sarap ulit-ulitin. Malay mo sa susunod, ibang lugar naman. <laughs> Wala, wala lang, di ba? So, ayan mga ka-Samar Vibes. Lapitan natin yung baka. Kunan natin sila ng video. Pagkatapos, kakain na tayo. Ay, wait lang, magsasapatos lang ako. Ay, wag na. Lapit tayo dun sa baka. Kuhanan natin sila ng video. Oh. Ay, ito may malapit lang pala. Nasa baba lang. Hello. Good morning, cowboy. Good morning, cowboy. Akala mo sa akin eh, no? Nagfi-feeling lang. Pero gusto ko lang talaga ma-experience yung ganitong, ano, yung ganito. Hello. So, puntahan natin yung iba. Kita mo rin sila. <clears throat> Tara mga ka-Samar Vibes. Kain tayo. Bango. Ito yung pagkain natin. Tuyo. At saka itlog. Tapos ito naman yung water.
So ayun mga ka-Samar Vibes, katatapos ko lang kumain. Medyo umaambon na rin dito. So marami pa sana akong gustong gawin. Gusto ko sana pumunta sa mga ilog-ilog dito. Kaso lang, baka lumakas yung ulan. Mabuti sana kung waterproof yung cellphone ko. Pero hindi eh. So ayun. So ang gagawin na lang muna natin ngayon ay umuwi. <laughs> Parang ayoko nga muna umuwi kasi feeling ko ang gaan-gaan dito eh. Sarap. So next time na lang tayo pupunta sa mga ilog. Kasi marami din ditong mga ilog eh. Yung mga may bangon dako, bangon guti. Next time pupuntahan din natin yan. Mas maganda rin kung may kasama ako para masaya pag madami. Masaya kasi pag madami. Masaya din naman kapag nag-iisa ka, pero mas masaya din pag may kasama. Diba? So ngayon, babalik na lang muna tayo sa arado, sa bahay. Kasi baka lumakas yung ulan. Kaya hindi nga nagsumilip yung ano, yung araw. Hindi nagpakita. Pero okay lang. At least sulit naman yung ano, pagpunta ko rito. Pinagpawisan naman ako. Tapos, ayan. Yun lang naman ang purpose ko kaya pumunta ko dito. Gusto ko magpapawis, mag-hiking. Di ba? Para may exercise din naman yung katawan. Kasi palagi na lang nakahiga. Di ba? Pag nakahiga, mas mabilis yun. <laughs> So, saan tayo ngayon dadaan? Doon pa rin ba? Wala naman ibang daan dito. So, dito na. Kasi nandito na ako. Dalawa kasing daan, doon sa baba, tapos dito sa taas. Dito sa taas, hindi na masyadong nadadaanan. Pero mas maganda yata doon sa baba na lang kasi malinis. Kasi dito, madamo. Dito na lang tayo ulit dumaan. Shortcut.
Kon taga Samar ka, ano man it tawag hini? Adi. Para sa pagdarama kapag kapiling ka, honey, my love.
Kaya habang naglalakad ako, may sumalubong sa akin na isang aso at may tao, may dalang itak. Abangan niyo po yung part 2 na i-upload ko.